Tapos na po ang passport. Ngayon, sa TIN naman. At pa-medical pa tong anak ko. Yan, asikasuhin naman lahat para wala nang problema. Ito po, mag-asikaso po kami ng para sa drug test ng anak ko, medical. Dito sa Pasig. Ayan, nandito po ang anak ko. Ayan, para sa drug test. Mobile drug testing. Para makuha niya ng medical niya. Nandun ang anak ko. Ayan, nakapila para sa pag-drug test na po. Kailangan po nila. Ayan, nandyan po sila. May tugtog kasi. At dito lang. Dito na po yung anuhan. Yung testing. Sa urine. Babalik na naman kami dito. Doon sa drug testing niya. Tapos yung pa-X-ray. Mobile drug testing. Ni-repair kasi yung munisipyo ng ano, ni-renovate. Kaya dito nga muna ngayon. Ito muna ang ginagamit ni Mayor. Shout out kay Mayor Vico. Vico Sotto. Mga kapatid, tanghali na. Kain muna kami. Tanghalian.
At kukuha pa kami ng TIN number. Inasikaso muna niya yung medical certificate saka drug test. Punta na kami muna ng, mag-asikaso muna kami ng TIN. Sakay kami ng crossing. Ito na. Dito na po kami sa Barangay Kapitolyo. At kukuha na rin kami ng TIN number. Sabay na kami ng anak ko. Kailangan ko rin yung TIN number para sa aking YouTube channel. Malayo pa. Tatawid muna. Tawid. Dito tayo sa malilim daan. Dito na po. Ang hirap mag-asikaso ng mga kailangan. Kulang ang isang araw. Dito.
Fifth floor, second floor. Kukuha daw kami ng BIR ng TIN number. <laughs> Napunta tuloy sa PhilHealth at saka <laughs> PhilHealth at saka ano, Pag-ibig. Kukuha daw ng Pag-ibig ng anak ko dahil may minamahal na eh. <laughs> Sa PhilHealth naman tayo. Andun sa Pag-ibig, hindi na kami ng papel lang. Members. Online daw muna. Balik kami dito. Ayan. Dito naman kami, balik.
Sa bahay, sa bahay ako.
Galing na po kami sa Pag-ibig at saka PhilHealth. Kinuha na namin. Oh, pauwi na rin sa bahay. Ay, ay ka.